Alden Richards, inamin ang totoong estado ng relasyon niya kay Maine Mendoza. Naging kontrobersyal nga ang ginawang pag-amin ni Alden Richards tungkol sa nararamdaman niya kay Maine Mendoza. At ang hindi nakikita ng mga tao ay ang ginawang pagkonsulta ni Alden Richards kay Maine Mendoza na ilabas ang tunay niyang nararamdaman sa publiko. Dahil nababash si Alden Richards ngayon kung bakit daw niya ngayon lang ito inilabas. Ngunit ang hindi nakikita ng mga tao ay hindi naman maglalabas si Alden Richards kung walang go signal mismo ni Maine Mendoza. Natiyak naman na pinayagan ito ni Maine Mendoza nang sa gayon ay matapos na ang lahat. Ngunit dito mo rin makikita na wala talagang pakialam ang mga Armin at ang mga bashers nila. Kahit pa nagsabi na ng totoong feeling si Maine Mendoza at Alden Richards sa isa't isa dahil hindi naman nila ito pinapakinggan talaga. Kaya wala na ring magagawa si Alden Richards at Maine Mendoza. Ang maganda dito ay ang totoong pagpapaliwanag ni Alden Richards at pagpapatibay ng kanilang tunay na relasyon dati pa. Maganda kasi itong ginawa ni Alden Richards nang sa ngayon ay umaani ng mga batikos. Ngunit sa ito, pagtatanggol niya at pagprotekta kay Maine Mendoza. Kahit kasi hindi nagsalita si Maine Mendoza, ay hindi ito mababash ng mga Armin at ng mga bashers ng AlDub dati pa. Kaya saludo ang buong AlDub Nation sa tapang na ginawang ito ni Alden Richards. Sana ay magtuloy-tuloy ito. Talagang ilabas na nila kung ano talaga ang meron sa kanila.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
In baby, let me in. I want to believe what I'm feeling right now. I want you to see that.